Gusto ko makulong siya eh.
Ayun.
Matik na yun.
Naniniwala kang may anomalya.
Yes, naniniwala. Kutob ko na rin sa mga kinikilos niya.
Parang umiiwas eh.
Parang umiiwas siya. Ganun.
Sir, storbohin kita, okay lang? Sir, kasi merong ano eh, si V P Sara nag-world tour.
Yes, pwede naman.
Ikot-ikot siya iba't ibang bansa.
Okay.
Tapos, hindi na nga nagtatrabaho, iniiwasan pang sumagot kung saan ginastos yung confidential funds niya, yung mga nakaraang confidential funds niya.
Hmm.
Ngayon po, humihingi na naman ng additional na pondo. Additional one hundred seventy million. Tingin niyo po, makatwiran po ba yon?
Sa tingin ko hindi na. Kasi bakit siya nanghihingi ng pondo? Ninanakaw niya na masyado yung pera ng taong bayan. Saan niya gagamitin yun?
Baka pang ano niya, pang Piattos niya.
Aray ko po! <laughs> Hindi ah, parang pang shopping.
<laughs>
Masyado na nilang ninakaw ang kaban ng tao.
Kayo po ba, pabor kayo dito sa impeachment trial ni Sara Duterte? Gusto niyo bang malaman ang katotohanan kung saan niya dinala tong mga pondo?
Actually, yes.
Inaabangan niyo po to.
Naabangan ko yan.
Kunwari, napawalang sala si Sara, okay lang ba sa'yo? O maging guilty siya, okay lang ba sa'yo basta matuloy ang trial?
Hindi.
Anong gusto mo?
Gusto ko makulong siya eh.
Ayun, naniniwala kang may anomalya.
Matik na yun. Yes, naniniwala. Kutob ko na rin sa mga kinikilos niya.
Parang umiiwas eh.
Parang umiiwas siya ganun.
Sabagay. Thank you very much, sir, ha? Ganda ng uh, na-share nyo sa ating mga kabataan.
Thank you.
Thank you.